Hello, welcome back po again sa aking munting channel, mga kamutya. Una sa lahat ay maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay sa munti kong channel na to. At ito pong pakikita ko sa inyo, mga kamutya, ay napakalaking pagbabago. Bagamat hindi naman ako ang nagmamay-ari nito, pero ito ay nanggaling po sa akin. Ang totoo niya, mga kamutya, marami akong pitong tao ang binigyan ko ng ganitong klase ng mga pampaswerte. At meron din pong omo. Kung naalala nyo ang pinakita ko sa inyo nung nakaraang araw, nung nakaraang mga vlog ko, na ito rin po yun.
Oo.
Sa ngayon ay nagbago uli siya, mga kamutya.
Dito banda kasi madilim-dilim ka dyan.
Siya ay lumaki na at hindi na magkasya sa
Dito nga, dito banda. Ako nga magawa.
lalagyan niya dati.
Ano naman to nagchat-chat na to? Hello, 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 my honey, honey bee. Okay. Now na, okay. ASAP.
Dati ang lagayan nito guys, mga kamutya, ay lagayan ng paminta.
Emergency.
Ito ay may pitong sangkap.
Sige ko na din, okay. Ah, gusto daw kasi makita ng kapatid niya.
Ang bulaklak ng kawayan, bulaklak ng tanglad,
Okay, madam.
bahay ng alitaptap,
No problem.
kahoy na sinukuan, baging na sinukuan,
Eh, talaga sabihin ko, may pasma daw kami yung baklang tagal.
kamay ni Miguelito, kung tawagan ay tagupaypay, at ang huli ay ang buhok ng duwende o buhok ng kapre.
Asaan na?
At itong omo na to, mga kamutya. Napakaputi ng omo na to nung ibigay ko sa kanya. At sa ngayon ay para siyang balot na nagkaroon siya ng mga ugat-ugat. Ito naman pong kamay ni Miguelito, tagupaypay, ay humaba na ng humaba. At ang kanyang mga daliri ay humaba rin. Hindi ko alam kung bakit. Ito'y ibinigay ko sa tao na nasa Laguna. Sa ate ko ito, mga kamutya. Sa ate ko. Ayun po, ang haba na ng ano niya. Ito ay dati nasa plastic na maliit, sachet. Pinutol ko yan, mga kamutya, kasi nga hindi magkasya sa sachet ng plastic.
Oo.
At yung lagayan niya ng
Dito banda kasi madilim-dilim ka dyan.
lagayan ng paminta ay hindi siya magkasya.
Dito nga, dito banda.
Kaya pinutol ko.
Ako nga maghanap.
Hindi naman pinagchat ako.
So ngayon mga kamutya, nakikita nyo naman siguro na garapon na ang pinaglagyan
Hello, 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 my honey, honey bee. Now na, okay, ASAP. Emergency. Now na.
dahil siya ay humahaba, pati na rin ang mga buhok
Sabi ko lang din, okay.
ng duwende kung tawagin o buhok ng kapre.
Ah, gusto daw kasi na makita ng kapatid niya.
Ito ay pag nababasa mga kamutya ay kusang gumagalaw.
Okay, madam.
Sabi nga ng iba, kapag ito raw ay binasa mo na o pinahiran mo ng tubig at gumalaw, ay mag-umpisa ka ng humiling sa kanya.
No problem. Eh, pag sabihin ko, may pasmado ka, may pagpakilap taga nasaan na?
At kung ikaw ay may mabuting kalooban, ay pagbibigyan ka niya. Ito mga kamutya ang omo na sa ngayon ay nag-iba na siya ng kulay. Ang sabi ng pinagbigyan ko niyan ay pagdating ng Lunes at Biyernes, nagbabago ang kanyang kulay. Pero ang mga parang mga guhit-guhit na parang ugat sa omo ay nandun pa rin. At merong araw na nakakamoy daw siya ng malansa. Hindi ko alam kung bakit. Meron namang araw na wala siyang amoy at iba ang kanyang kulay. Pumuputi siya. Ayan siya mga kamutya. Nasa garapon na po yan. At malapit na namang abutin niya ang bunganga ng garapon. Pati ang mga buhok mga kamutya ay humaba. At lumalampas na rin siya sa garapon. Ito yung omo mga kamutya na galing sa akin. Binigay ko sa kanya. Pasensya na mga kamutya, nasa kalsada tayo. Nandito ako sa pwesto. Meron din akong konting pinagkakakitaan. Ito yung omo na binigay ko sa kanya, puting-puti. At nakapagtaka dahil nagbabago ang kanyang kulay. Kung ano man ang dahilan ay hindi ko alam mga kamutya. Yan siya ngayon mga kamutya. Nagbabrown na ang kulay niya. Sabi nung meron akong binigyan niyan mga kamutya na nakarating ng Mindanao at marunong ding tumingin o kung anong uri talaga ang bato na yan. At sinabi niya na meron daw itong kakaibang kakayanan na at kakaiba ang pag-uri ng kanyang bato. Pagkabato ay kakaiba ang kanyang uri.
Sabi ingatan daw dahil hindi siya ordinaryo. Sa mga tao na makakita nito mga kamutya, ang ugali daw nito ay para lang siyang ordinaryong bato na hindi pag-iinteresan ng mga tao. Pero kung ikaw ang pinagkakalooban nito ay mabisa ito. Masusubukan mo ito pagdating ng oras na kailangan mo ang tulong niya. At sabi nga wag daw ipagsasabi, ipagyabang, ipakita kung kani-kanino, no? Ayan siya ngayon. At ito ay nung dumating sa kanya, iba po ang kulay niya. Yan po ang kulay niya nung dumating na sa kanya. Yan po ay pina-LBC ko. Yan po, nung matanggap niya, pinakita niya sa akin na ganyan ang kulay. At nung dumating ang araw ay nagbago naman. Merong pagbabago na nangyari. Bagamat ang sabi ko sa ate ko, total naman wala namang pinakikitang hindi maganda sa buhay mo ay alagaan mo lang sila. Sabi nga niya, ay pinakita niya ang tindahan niya sa akin na lumalago daw. Nasa tindahan niya to mga kamutya, nilagay niya pati yung pampaswerte na may 7 sangkap. Kinumpleto ko talaga yon mga kamutya bago ko ibigay sa kanya. Ito yon mga kamutya.
Tutok na tutok ko. Oo.
Yan.
Pangit na pagtutok eh. Dito banda kasi madilim-dilim ka dyan.
Garapon na nga pinaglagay niya kasi masikip na siya ron sa lagayan ng paminta, yung maliit na garapon.
Dito nga dito banda. Ako nga magawa. Ikaw na nga, oh.
At ito ang ungo na sinasabi ko. Nagbabago ang kanyang kulay pagdating ng Lunes at Biyernes. So, sa mga hindi ko pa subscriber, baka naman po. At nagkaroon ako ng ganitong uri ng upload. Kasi nga, nag-chat sa akin yung ate ko na pinakita niya na naman yung kanyang mga alaga ay lumalaki. At sabi niya nagpalit na akong lagayan kasi sumikip. At yung langis mga kamutya, nakita niya nauubos. Konting-konti na lang ang langis niya. Samantalang yung sa iba, hindi naman nila, walang update kung anong nangyayari. Sa mga pinagbigyan ko ng pampaswerte na to, ay sa kanya lang ang nagbabago. Ayan, ayan mga kamutya, ang haba na ng kanyang mga daliri. At yung buhok ng duwende ay umaapaw. Ayan po dati.
Yan ay, yan, diyan una siya nagtaka dahil nababawasan ng langis, bumubula. Yan oh. Puno po yan ng langis. Unang video niya pinakita sa akin yan, mga kamutya, na natatakot siya dahil bumubula ang langis at umaapaw. At yung mga buhok ay lumalabas.